Nakataas pa rin ang signal number two sa probinsya ng Pangasinan. Sa patuloy na pag-uulan, walang tigil ang isinasagawang search and rescue operations at clearing operations ng P D R R M O.
Nagbigay po ng uh, abiso ang uh, PAGASA na meron pa rin pong tsansa na magkaroon ng storm surge. So far po sa aming uh, monitoring, noong mga nakaraang araw na nagkaroon po ng epekto ang storm surge ay huma- uh, bumaba naman na po yung ating mga katubigan dito sa may coastal area. O bagamat uh, ito ay bumaba na po, uh, patuloy pa rin po nakamonitor ang aming opisina.
Binabantayan din ang pagtaas ng lebel ng tubig ng mga baybayin sa iba't ibang bayan. Ganon din ang mga flash flood prone areas at low-lying areas gaya ng mga Taram, Aguilar, Labrador, Bani, Burgos at Mabini.
Actually po, meron po ang bahagyang pagtaas sa Agno River, pero meron itong mga bayan naman po na uh, konektado sa Agno River ay wala pa naman po nga direktang epekto po uh, nakakitaan at ito po ay nag-reflect, nag-reflect naman sa kanilang situational report. Uh, yung ating mga river system naman po,
Nakikipag-ugnayan naman ngayon ang Pangasinan P D R R M O sa mga kawani ng Coast Guard, Maritime at P N P upang mabantayan ang sumadsad na M V Savior tanker sa Binmaley kahapon dahil sa posibleng oil spill. Samantala, humigit kumulang dalawang libong residente naman ngayon ang nasa mga evacuation center sa buong probinsya. Personal silang binisita kahapon ni Pangasinan Governor Ramon Monmon V. Guico the third.
Ang mahigpit na ang po sa amin, uh, ng ating uh, governor ay uh, uh, tignan yung ating mga pangailangan ng ating mga kababayan na nasa evacuation center. So kung in terms of uh, uh, food items po ba, yung ating uh, uh, sa health sector, uh, kasama po natin dyan yung social welfare. So iniikutan po ng uh, governor yung ating mga ilang evacuation center at nibigay po yung kanilang uh, needs. Uh, isa pa po dyan, uh, mahigpit po uh, ibinigay sa amin na utos, yung tuloy-tuloy pa rin po yung augmentation po natin sa iba't ibang bayan na nangangailangan uh, in terms of the clearing operation at saka search and rescue.
Kinumpirma naman ni Vincent Chu, Operations Chief ng Pangasinan P D R R M O, na sapat ang supply ng mga food packs na ipinapamahagi sa mga residente. Patuloy din ang pangangalap ng impormasyon ng P D R R M O sa mga ulat ng danyos sa agrikultura, partikular na sa mga palaisdaan sa buong probinsya. Sa ngayon ay nakataas pa rin ang yellow alert status sa Pangasinan. Valerie Dismaya para sa Luzon Headlines.